Ngayong araw guys, andito na nga pala kami ngayon sa Cabanatuan, Nueva Ecija at mapapakabitan na nga pala namin ngayon si Lokbu ng bago niyang gulong. At ayan na nga guys, kakabitan na nga rin pala si Lokbu ng winch. Sobrang laking tulong daw na ito guys dahil in case na mabalahaw man kami sa mga pupuntahan namin, kayang-kaya daw na ito si Lokbu hatakin. Kaya mukhang ready na talaga si Lokbu sa gagawin naming North Loop guys. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, meron nga pala kami sa inyong masamang bad news. Bali nandito pa nga lang pala kami sa Bulacan guys, naplatan na agad si Lokbu ng gulong sa harapan. Pero buti na lang guys, meron kaming baong reserba. Kaya pinalitan na agad namin at ayan, napakarami pa natin kaitik dito. At ayan na nga guys, to make the short story long, bali kinabukasan na nga pala at nandito na nga pala kami ngayon sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Madaling araw na nga pala kami nakarating dito guys at nagpalipas na lang kami hanggang umaga. At ayan guys, grabe, napakasipag talaga dito ni Ace Philip Asis at tamang hugas siya dito ng mga baso sa Gedli. At syempre dahil napakaaga pa nga pala, kaya para magising tayo ay nagtimpla muna ako dito ng napakasarap na kape. Kaya tamang kape na naman mga itik. Bali malapit-lapit na nga rin pala kami ngayon guys sa pupuntahan namin ngayon. Ang pupuntahan nga pala namin ngayon ay sa Ads Garage. Kaya ayan, taman lang paso nga pala muna dito sa Lester zero twenty-three at eto naman si Ace Philip Asis. Tamang hanap dito ng palaka sa Gedli. May nakita kasi siya dito guys, palakang bukid na patalon-talon na parang tipaklong. Kaya ayan, hinuli niya na agad oh. Nagmaladok Wilson Renato na naman si Itik oh.
Abay dyan.
Hmm.
Hey. Ayun, ang bait niya oh.
Inalap na siya ng nanay niya.
Ano pangalan yan?
At ayan na nga guys, after nga pala namin magkape ay dediretso na nga pala kami ngayon kay Sir Ads Garage. Bali sa mga hindi nga pala nakaalam guys, si Sir Ads Garage daw ay bibigyan kami ng anim na gulong ni Lokbu. Kaya maraming salamat sa inyo mga kaitik at narinig ang ating mga parinig. Kaya ayan guys, pumasok na nga pala dito si Lokbu at ready ready na palitan ng gulong dito sa Ads Garage. Sobrang solid.
Yung shout out po sa Team Itik. Nandito ngayon sila sa Ads Garage para palitan tong gulong ni Lokbu. And guys, abangan nyo to ang mangyayari dito. Tsaka may mga iba tayong nilalagay, mga like uh, ilaw, mga winch. Abangan nyo guys. Yan, thank you.
Solid po dito. Salamat po ng marami kay Sir Ads.
Yeah.
Napaka malaking tulong po.
Yes, yes. Ayusin natin yan, sir.
Okay, salamat.
Para safe kayo sa North Loop.
Salamat, sir.
Oh, yan.
Salamat po ng marami.
Dito na kayo magpagawa sa kay Sir Ads, guys. Napakabait ni Sir Ads.
At ayan na nga guys, bago nga pala gawin si Lokbu ay inimbitahan nga pala muna kami dito ni Sir Ads na dito na magtanghalian sa kanilang restaurant. Kaya ayan si Mingming guys, sobrang saya. Grabe, sobrang excited na siya dahil first time niya nga lang daw pala makakapasok sa isang restaurant. Kaso nga lang guys, nalungkot si Mingming dahil wala daw pala sila ditong menu na cat food fillet. Kaya ayan, nag-food trip na nga pala kami ngayon dito guys at talaga nga namang napakasarap na mga pagkain dito. Sobrang solid. Talagang napakasarap nga naman talaga guys kapag libre. Kaya tamang food trip na naman ang mga itik.
At ayan na nga guys, after that ay kinakabit na nga pala ang fog light ni Lokbu. At eto nga pala ang service offer dito sa Ads Garage. At dahil di nga nakapag food trip si Mingming sa restaurant guys, kaya eto, niready ko na nga pala yung pagkain muna ni Mingming. Okay lang naman daw guys kahit hindi nakapag food trip si Mingming sa restaurant, ah, mahalaga, makakapag food trip siya ngayon ng kanyang paboritong Integra three hundred Pro Max. At ayan na nga guys, after that ay eto na nga pala ang mga bagong gulong ni Lokbu. Grabe, sobrang angas. Kaya ayan guys, pinagtatanggal na nga pala dito yung mga lumang gulong ni Lokbu. At ayan, papalitan na nga pala ng bago. Grabe, talagang ready ready na si Lokbu sa mga off-road guys. Hindi na basta-bastang mapaplatan. Bali, anim na gulong nga pala yung papalitan guys, dahil halos talaga lahat ng mga gulong neto ni Lokbu talagang stock na siya. Tapos mga maninipis na rin talaga guys, kaya delikado tong i-long ride talaga si Lokbu. Kaya buti na lang talaga guys, binigyan tayo ng Ads Garage ng mga bagong gulong neto ni Lokbu, kaya safe na safe na tayo guys sa gagawin nating North Loop. At hindi nga lang pala gulong ang bago ngayon kay Lokbu guys, dahil lalagyan na nga rin pala siya ng winch or cam up winch. Sa mga hindi nga pala nakakaalam nung guys, malaking tulong yun dahil kapag nabulahaw man tayo, ayan o, nakalagay sa harapan niyan guys, tapos pala, matibay siya na tali. Tapos itatali lang namin siya sa mga puno, tapos hahatakin niya na si Lokbu. Or pwede nga rin pala natin itong pang rescue dahil in case na may makita man tayo sa daan ng mga nabalahaw din, pwede pwede natin silang hilahin. Dahil hanggang twelve tons nga pala guys ang kayang-kaya netong hilahin. Kaya ayan guys, kinakabit na nga pala nila sir ang cam up winch neto ni Lokbu. Bali modified nga pala yan guys ha. Nakatornilyo nga pala yan guys sa mismong chassis neto ni Lokbu, kaya sobrang tibay ng pagkakagawa dyan guys. Kaya isang malaking big big shoutout nga po pala kay sir na gumawa, si Sir Rolando Peralta. Sobrang solid na pagkakagawa guys, kahit first time nga pala nilang gumawa guys sa mga ibang sasakyan tulad neto ni Lokbu, kaya modified yung ginawa dito. Pero sa mga sasakyan guys, tulad ng mga four by four or mga pick up, madali lang daw tong ikabit guys. Dito lang talaga kay Lokbu na kailangan talaga tong i-modify dahil hindi talaga yung, yung mga ganito kasi guys, hindi talaga nilalagyan ng mga ganito kadalasan. Kaya ayan guys, sinabutan na nga pala ng gabi sila sir, pero ayan, malapit na nga pala matapos. At eto sila barong guys, kinakabit na nga rin pala yung bagong awning ni Lokbu. Bali dalawa na nga pala yung awning ni Lokbu guys. At ayan na nga guys, makalipas ang ilang oras ay all goods na nga pala si Lokbu, na ikabit na lahat. Eh grabe, napakapogi na ni Lokbu guys, talagang ready ready na.
Yan nga guys, kakatapos lang pala ikabit lahat ng mga ipinalagay ni Sir Ads dito kay Lokbu. Bali kakatapos lang guys, ang oras natin ngayon is alas dos na. Halos kakatapos-tapos lang. Nilagyan tayo ng, ayan guys, cam up winch. Bali magagamit natin to kapag ka nabalahaw tayo. Pwede natin tong pakapitin sa puno, tapos automatic siya guys. Bali ganito siya nag-work. Ayan, release na natin. Tapos may hila lang natin siya. Yan. Tapos kapag ka iaano natin, may switch na sa loob. Yan. Tapos bali may switch na sa loob. Yan guys, makikita nyo. Diretso. Bali ang kaya nitong hilahin is up to twelve tons.
Up, dahan-dahan. Yan, ganyan siya guys. Tapos meron tayong, meron din siyang nilagay na dalawang malakas na ilaw. Yan, bali gagamitin naman natin to pag sobrang dilim ng mga dadaanan natin. Kinabitan din tayo guys ng bagong awning. Yan guys. Bagong awning tapos bagong anim na gulong. fourteen ply. Yan guys, nagpapasalamat kami ng sobra kay Sir Ads dito sa Ads Garage. Yan, sa mga inilagay na sa ating mga talaga namang magagamit natin sa ating pagkakamping. Kaya sobrang nagpapasalamat kami guys.
At ayun na nga guys, after that ay magpapatuloy na nga pala ulit kami ngayon sa aming paglalakbay at dire-diretso North Loop na nga pala to guys. At syempre dahil madaling araw na nga pala to ay inabutan na nga pala kami ng gutom sa kalsada, kaya nag-stop over muna kami ngayon dito sa Gedli para huminto. Buti na nga lang guys, pinadaanan pa kami dito bukas na kainan sa Gedli, kaya nagputrip na agad kami ng napakasarap na lugaw. Kaya tamang putrip na naman ng mga itik. At ayun na nga guys, after nga pala namin kumain ay diretso biyahe na nga pala ulit kami ngayon. At tamang hanap nga pala kami ngayon guys ng pwede namin tuluyan na lugar. Ang balak nga pala sana naming destinasyon guys ay sa Gabaldon, Nueva Ecija. Pero kung sakali man guys na hindi nakayanin ng antok dahil anong oras na rin to, ay gigedli na lang kami sa mga safe na lugar kung saan pwedeng iparada si Lokbu ng safe at pwede kami magpalipas ng gabi. Kaso nga lang guys, sa hindi inaasahang pagkakataon, naligaw kami guys, awit.
Yan guys, nandito nga pala tayo ngayon sa Gabaldon. Papunta sana tayo sa ano, Kalabasa, yung sa may Kalabasa River. Kaso hindi tayo kasya dito. Di namin alam kung saan yung daan. Baka dito eh. Ito nga. Ay, ito nga. Grabe, pero sobrang taas.
Kaya-kaya ni Lokbu dyan.
Ay, dito. Silipin natin. Ay, ito nga boy. Dito nga tayo dadaan ngayon. Grabe ang ahon, tignan.
Ayan.
Pero dito lang ang daan. Ito, ilog na.
Ilog.
Hmm. Dito tayo. Um, silipin muna natin kung safe. Ah, safe naman boy, ayun oh.
Oo nga, no.
No?
Oh, safe nga.
Let's go, tara.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Tara guys, balik na tayo kay ano. Look.
Ayan guys, niligaw kami ni ano. Naligaw kami ng Google Map. Dito kami nadala sa... Di namin alam kung anong lugar na to eh. Hindi, sobrang pababa dyan, tarik. Tapos ayun oh. Puro mga bato. Boy, pakalsuhan nga ako boy. Yung gamitin mo boy oh. <laughs> Malaking bato. Wala na to guys, ano na to eh. Ay, pero ilog. Ilog siya boy. Tara boy, video ano. Oh, ilog yun, may mga ano. Alam mo, flashlightan mo. Ay, no. Ilog siya, pero... Ay, ang ganda to. Ayun oh. Parang sarap mag-camping dito ah, dito. Sa kabila. Bundok nga siya oh.
Ah, ilog din pala, no?
Mm, ayun oh.
Ito yung salabasa.
May daan pa dun, pero wala na, hindi na.
May, may nakita akong daan dun kanina. Baka dito yung, yung
Saan?
Ayun, may dumaan yung ano.
falls, no?
Saan banda? Ayun oh, meron siya oh. Linis. Ayun oh, parang dito na lang kinukuha yung fresh water kasi ano, merong mga tubo.
Galing sa bundok yung ilog. Ayun, tignan mo, dito yung galing sa bundok kayo, bundok na, oh.
Oo nga to. Kaya pala fresh na fresh ang linaw oh. Babay natin. Kaso medyo nakakatakot yung daan eh.
Yan, mataas yan.
Taas. Bukas na lang guys. Bali matutulog muna kami dito.
At ayan na nga guys, bali dito na nga lang pala muna kami ngayon magpapalipas ng gabi. Total malapit na rin naman magliwanag. Tsaka halos ten minutes na rin naman ang buhay nyo yung nasayang namin ngayon guys. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah.